Suka yo pa, tay.
Suka yo pa, tay.
Suka yun, tay, papuntang bukid.
Tagal na yun.
Wow.
Ay. So yun, mga katata, magandang araw po ulit. Ngayong araw po isa, papunta po ulit tayo kila Tatay 'ITOR at meron po tayong dalang konting pasalubong po kay Lolo 'ITOR. Yan. Kasama ko po mga kaibigan ko na pumunta po dito sa ano, sa bahay po nila Tatay 'ITOR. Yan, kanya-kanya pong bitbit po sila. <laughs> O nga pala, katata, no, magpa-Father's Day na po pala ngayon. So, parang ano na rin to, mga katata, gift na rin ito para kay Tatay 'ITOR. So, bumili tayo ng isang tray itlog. Sana matuwa si Tatay. Yan. Kumusta la, Tay? Okay lang. Usap kayo, para sa paborito kong apo, di, McDo ba man?
Jollibee.
Ay, Jollibee.
Karen.
Ah, Karen. So, ito po yung binigay ni Congressman Jumel Espino kay tatay na bahay. Yan po. Muli po, nagpapasalamat po kami kay Congressman Jumel Espino sa pagbigay po ng bahay kay Lolo. So, may gusto pong sabihin si Lolo sa inyo, Congressman. So, ito po sila.
Maraming salamat, Congressman, sa pagbigay mo sa akin ng kuwan, bahay.
Ayan.
Water dispenser?
Water dispenser yan, tay.
Water dispenser.
Water dispenser na may kasama ang washing machine yan sa loob. <laughs> Pwedeng panlaba yan, tatay.
Meron din kayo dito, ayan.
Juice! Lemon juice!
<laughs> Meron din kayo salamin tayo para doon sa bahay niyo po. And then meron din po kayo Joy. Joy, baka.
Ano pa?
Ayan tayo, meron din kayo ditong bota. Oh, di ba kailangan niyo yan? Labay yung makakinyaw-nyaw.
Try, isuot nila, te.
Oh, may bota kayo, tay. Baka Kasya ba?
sakto ba?
Ito kayo pala, tay, ay. Kung kasya
Bigay ni Corina.
<laughs> Maluwang. Ayan, tay, Meron kayo dito, ano.
Sakto.
Meron din kayong sangkalan, tay.
Meron din kayong kapote.
So, tayo sakto, mauran la.
Di ba tayo tamin bagay si kami, ya gabay, oh.
Ayan, may bigay din pong kapote. Sponsor po ni Aaron to. Singa feeling ko, balbalag tatay.
Sakto lang, ganyan talaga size ng mga ano.
Mas maluwang pagkapote.
Ipagkasya yun, tanggalin mo yung ano, shirt mo, tay.
Ayan, may kapote si tatay. Oh, may bago. Meron din face shield. <laughs> Ayan, di ba? May kapote na kayo. Ayan, bigay ng mga may gininto ang puso. Ayan.
Di ba, agam kasya may medyas, may medyas.
Oh, wala medyas, sumanayat ng taya. <laughs> Ay, nayari, nayari.
At meron ka din ponytail, tay! May pang-ipit ka!
<laughs> Sponge.
Ponytail ba to?
Sponge naman.
Sponge lang pala to.
At ayan, tay, may sangkalan din po kayo. And then, kutsilyo. Kulay.
Sakto. Lunes, Martes, Miyerkules.
Nagbibrief pa kayo, tay?
Go, bigay mo na kay tatay.
Dahil binigyan ka din ng pitong. Oh, di ba, bongga?
Lunes.
Ang model pa to, tay, si ano to, si Tom Rodriguez. Oh, di ba? May Lunes. Anong kulay ito, tay?
Martes, mura.
Martes. Parang ginamit na to, tay.
Panggiw-giw lang kiti-kiti.
Kinakabahan ka, tay. Oh, may Miyerkules.
Pag may buhok, meron.
Huwebes.
Okay.
Ala, may buhok pa tayo, oh.
Oh, Huwebes.
Biyernes.
Biyernes, Sabado, Simba.
Baka naman.
Ah, sa Simba. Saan wala dito? Wala cellphone nyo, ma?
<laughs> Oh, ayan. Siyempre, charing lalangan. Susunod, hindi mag-ano dyan. Susunod mag-isa dito.
Suka yo pa, tay.
Suka yo pa, tay.
Susuka yun, tay, papuntang bukid.
<laughs> Tagal na yun.
Wow.
Ay. Antoy gabay yon ibaga, tay, saratay inter da sikayo, tay?
Ay, mahalaga salamat so ay inter yod siak ay, Pangaro yo.
On. On.
Ati na, hirap na bilay.
On.
Kasalisot.
Kaya paga, tay, ta no wala ni so onsabin ken, alo natan labat so naiter ed sikayo, tay.
Oo.
Han. Asikaso yo laman yo naynay, tan ni, bubukor yo dia, tay.
On.
Bubukor yo. Sa antoy silew yo no labi, oy? Paano man manlalamparaan ki ni?
May kin.
May inter la dia.
Oh, angki la manlalamparaan, ah. Oh.
Huwag kayong mag-alala dyan sa akin na nasa mabuti akong kalagayan dito ngayon. Kaya huwag kayong mag-alala. Lahat kayo dyan. Ano, walay oras yo, ya onla dia, bisita ki labat dia. Yun, Sitio Kadampat, Barangay Bulo, Labrador, Pangasinan. Ay, no labay yo katawagan, say number ko, 0918-759-2253.
Bye-bye.
Bye.
Salamat, kasi tantay, ah. So, yun, mga katata, naipaabot na po natin yung munting tulong po natin kay Tata 'ITOR. Nakita po natin na masayang-masaya po si Tata 'ITOR sa naibigay po nating tulong sa kanya. At kahit papaano po, sa maliit na bagay po na ginawa po natin sa kanya is nakita po natin yung ngiti sa labi ni Tatay. So, sa lahat po ng gusto pa pong tumulong kay Tatay, Tumatanggap pa rin pa po si tatay ng inyong tulong kasi po sinabi po ni tatay na mag-isa daw po si tatay sa ano, sa bahay po nila hanggang sa ngayon. So, muli po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong, sa lahat ng mga nagbigay ng kani-kanilang tulong. So, muli po, maraming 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 salamat sa inyo mga katata. Ingat po kayo and update ko po kayo ulit kung kailan po tayo ulit pupunta dito kila Tatay 'ITOR. So muli, maraming salamat.